Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung minsan, pag nag-iisa ka sa gabi, tahimik ang paligid, pero ang utak mo, hindi. Yung utak mo parang biglang naging mall sale lahat ng negatibong iniisip, nagsisiksikan, naguunahan, at ang lakas pa ng boses. Kahit wala namang nangyari, may maririnig kang boses sa loob na nagsasabing, "Ay nako, baka magkamali ka," o kaya, "Hindi mo kaya yan," o kaya naman, "Ano na lang iisipin ng ibang tao sa'yo?" At bago mo pa mapigilan, pakiramdam mo parang bumibigat na ang dibdib, bumabagal ang kilos mo, at parang bigla kang napapagod kahit wala ka pang ginagawa. Kung ganito ang nararanasan mo, hindi ka nag-iisa. Lalo na tayong nasa edad na may pinagdaanan na, may responsibilidad, may pamilya, may trabaho, may iniisip na kinabukasan. Natural lang na mapuno ng negative thoughts minsan. Hindi dahil mahina ka, hindi dahil drama ka, kung hindi dahil tao ka. Ang utak natin may sariling ugali. Mas tumatandaan nito ang sakit kaysa saya, mas pinapansin ang mali kaysa tama, at mas mabilis maniwala sa takot kaysa sa pag-asa. Ang tawag dito ng mga tao ngayon ay negativity bias, pero noong panahon pa ni Marcus Aurelius at Epictetus, alam na nila yan. Sabi pa nga nila, hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon dito. Kaya ito ang pag-uusapan natin ngayon. Paano mo haharapin ang negative thoughts? Paano mo mapapatahimik ang utak na parang hindi nauubusan ng reklamo? At paano mo magagamit ang mga prinsipyo ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na, kahit luma na, sobrang angkop sa modernong buhay para maging mas payapa, mas matatag, at mas malinaw ang isip? Hindi mo kailangang maging pilosopo, hindi mo kailangang maging malalim. Ang kailangan mo lang ay konting pag-unawa kung paano gumagana ang utak, konting tapang para kilalanin ang iniisip mo, at konting disiplina para subukan ang mga teknik na talagang nakakatulong. Kaya simulan natin sa pinakaunang paraan, ang kakayahang tignan ang mga iniisip mo na parang hindi sila ikaw. Parang nanonood ka lang ng palabas sa TV. Ito ang tinatawag ng Stoics na pagdistansya sa sarili o sa modernong termino, cognitive diffusion. Pero huwag ka mabahala sa pangalan, madali lang to intindihin. Ang ibig lang nitong sabihin ay hindi ka ang mga iniisip mo. Kahit gaano sila kaingay, kahit gaano sila ka-pessimistic, kahit gaano sila katotoo sa pakiramdam mo, hindi ibig sabihin nun ay totoo sila. Minsan, dadaan lang ang isang negative thought tulad ng hindi ka sapat at tatamaan ka agad. Pero kung kaya mong sabihin, "Ah, ayan na naman yung drama ng utak ko," bigla itong nanghihina. Parang nawawalan siya ng kapangyarihan. Imagine mo ganito.
Para kang nakaupo sa tabi ng ilog. Lahat ng pumapasok sa isip mo, ilalagay mo sa dahon. Yung takot, ilalagay mo sa dahon. Yung pag-aalala, ilalagay mo sa isa pang dahon. Tapos, hahayaan mo lang silang dumaan sa tubig. Hindi mo hahabulin. Hindi mo pipigilan. Hindi mo kukwestiyonin kung bakit sila naroon. Tinatanggap mo lang na dumadalaw sila, pero hindi sila mananatili. Hindi sila ikaw. At habang pinapanood mo silang lumulutang palayo, mapapansin mong humihina yung bigat na akala mo dati, lumulunod na sa'yo. At may isa pang simpleng paraan na ginagamit ng mga Stoic. Kausapin mo ang utak mo na parang matandang kapitbahay na mahilig makialam, pero mabait naman. Kapag may negative thought na pumasok, sabihin mo lang, "Salamat sa paalala, utak, gets ko. Pero hindi ko kailangan yan ngayon." Hindi mo siya binabastos, hindi mo siya pinag-aaway, pero hindi mo rin siya sinusunod. Pinapakita mo lang na may choice ka. May isa pang nakakatawang pero epektibong paraan. Pangalanan mo ang kwento. Kapag paulit-ulit kang ginugulo ng isang negatibong narrative, halimbawa, yung hindi ka deserving, o kaya lahat ng gagawin mo mauuwi sa palpak, pwede mo siyang pangalanan na parang pelikula. Para bang, ito yung kwento kong laging kinakabahan, bumibisita na naman. At pag pinapangalan mo siya, bigla siyang nagiging kwento na hindi mo kailangang seryosohin. Habang natututunan mong tumayo ng medyo mas malayo sa sarili mong utak, mapapansin mo na mas madali mong madadala ang atensyon mo sa kasalukuyan. At yan na ang gateway sa sunod na paraan. Kasi alam mo, may mga araw na kahit anong pilit mo idistansya ang sarili mo sa negative thoughts, talagang dikit pa rin sila. Para silang langaw sa pagkain, kahit anong taboy mo, bumabalik. Kaya kailangan natin minsan ng biglang putol. Isang mabilis na paraan para pakalmahin ang utak, parang pag-restart ng cellphone na naghahang. Dito pumapasok ang pattern interruption. Sa madaling salita, kapag hindi mo mapatigil ang isip mo, patigilin mo ang katawan mo. Isang splash ng malamig na tubig sa mukha, isang dakot ng yelo sa kamay, o minsan kahit simpleng pagtayo, pag-inat, paglakad ng isang minuto. Nakakatawa man pakinggan pero totoo, kapag ginulat mo ang katawan, humihinto ang maingay na isip. Para itong pagsabi sa utak, "Hoy, teka lang, balik ka muna dito sa ngayon." May mga tao rin na ginagawa lang ay magbilang ng pabaliktad mula 20 habang humihinga ng malalim. Ang iba naman ay naglalaro ng simpleng mental game gaya ng hanapin ang limang bagay na kulay asul sa paligid. Hindi dahil bata ka, pero dahil ang utak mahilig sa distraction na may konting effort. Kapag naputol mo ang momentum ng negative thoughts, parang nabigyan mo ng chance ang sarili mong huminga, bumalik sa katawan mo, at maalala na hindi naman totoo lahat ng naiisip mo. At habang unti-unti mong natututunan to, mapapansin mong may lakas ka pala na hindi mo napapansin dati.
Hindi mo kailangan labanan ang isip mo. Hindi mo kailangan pigilan ang negativity. Ang kailangan mo lang ay tamang distansya at tamang sandali para putulin ang pagtakbo nito. At sa puntong to, magbubukas na ang pinto para sa susunod na hakbang, yung mga sandaling kahit ayaw mo gumalaw, tulak mo pa rin ang sarili mong kumilos kahit kaunti. Ngayon, habang nararamdaman mo na may kaunting katahimikan sa loob, may isa pang bagay na pwede mong gawin: kumilos. Oo, simpleng pagkilos lang, kahit maliit, pero sobrang lakas ng epekto nito sa utak. Sa Stoic na pananaw, hindi lang iniisip natin ang nakakaapekto sa atin ang ginagawa natin, pati na ang pinakamaliit na aksyon ay bumabalik sa isip natin. Kung paulit-ulit mong pinapaniwala ang sarili mo na walang magagawa, mas lalong lumalakas ang negativity. Kaya kailangan natin ng behavioral activation o sa madaling salita, gawin mo muna, magbabago ang pakiramdam mo kalaunan. Hindi mo kailangan mag-overnight transformation. Minsan, sapat na ang 2 minutong aksyon. Halimbawa, pakalmahin ang sarili sa pamamagitan ng pagsulat ng tatlong bagay na kaya mong gawin ngayon, kahit simpleng pag-aayos ng mesa, pagligpit ng damit, o pagbuhos ng tubig sa halaman. 2 minuto lang, parang maliit, pero may magic itong epekto sa utak. Kapag nakita mong nagawa mo yung maliit na aksyon, bigla kang napapasigla. Parang sinasabi ng utak mo, "Ah, kaya pala ako gumawa." At saka, kada maliit na tagumpay dumadagdag sa history mo ng positive actions, yung ebidensya laban sa paniniwala na palaging talo ka o walang kwenta ang ginagawa mo. Pwede mo rin gawin ang tinatawag na build positive data points. Simpleng paraan ito para patunayan sa sarili mo na may kontrol ka. Halimbawa, bawat oras na makaramdam ka ng negative thought na parang "hindi ko kaya ito," gumawa ka ng aksyon. Itudo ang maliit na bagay na kaya mong kontrolin. Kahit simpleng pagtayo at paglakad sa paligid o pagtimpla ng kape. Ang mahalaga, nakakatulong itong baguhin ang mental state mo. Kapag naipon mo yung mga maliliit na tagumpay, parang lumilikha ka ng bank account ng positibong karanasan na pwede mong hulihin kapag bumabalik ang negatibong kwento sa isip mo. Habang nakikisabay sa aksyon, napakahalaga rin ang thought recording. Minsan kasi, kahit gumalaw ka, may mga iniisip pa rin na paulit-ulit, parang laging bumabalik sa'yo. Dito mo kailangan harapin ang mga iniisip mo ng may malinaw na mata. Hindi mo ito kailangan labanan o i-dismiss agad. Isulat mo. Isulat mo sa papel, sa notebook, o sa phone. Kung anong iniisip mo, ano ang pakiramdam mo, at bakit sa tingin mo nangyayari ito. Kapag nakasulat na, tanungin ang sarili, may ebidensya ba na totoo to? O haka-haka lang? Tingnan mo kung may katotohanan o kung opinion lang ang utak mo na nagiging problema. Halimbawa, iniisip mo, "Laging naiiwan ako ng mga kaibigan ko." Isulat mo, suriin. Ilang beses ba talagang ganito nangyari?
May mga pagkakataon ba na nandyan sila para sa'yo? Pag nakakita ka ng ebidensya na hindi laging totoo ang negative thought, unti-unti mong mababago ang paniniwala mo. Dito, pumapasok ang Stoic principle na hindi ang bagay ang nakaka-stress sa atin, kundi ang opinion natin tungkol dito. Kung kaya mong ilagay sa papel, makita ang ebidensya at bumuo ng balanseng alternatibo, nababawasan ang lakas ng negativity. Parang binubuksan mo ang bintana at hinahayaan mong pumasok ang liwanag sa madilim na kwarto ng isip mo. Ngunit hindi lang sa isip natin nakasalalay ang pagbabago. Ang kapaligiran mo, ang paligid mo, ang mga bisyo at routines mo, lahat may epekto sa pag-iisip mo. Kaya may mental model design, parang pagdidisenyo ng buhay mo para hindi ka basta-basta maapektuhan ng negatibidad. Simulan natin sa physical environment. Isipin mo ang kwarto mo o bahay mo. Kung puro kalat at wala sa ayos, hindi mo alam kung saan magsisimula, madali kang ma-stress at ma-overwhelm. Pero kapag malinis, maayos, may designated space para sa focus and relaxation, bigla kang makakaramdam ng kontrol. Parang sinabi ng utak mo, "Okay, kaya natin to dito." Simple pero malakas ang epekto. Next, digital environment. Marami sa atin, buong araw nakaharap sa phone or computer. Mga notifications, news, social media, it's endless. Kung palaging negatibo ang nababasa mo, automatic na apektado ang mood mo. Kaya minsan, kailangan mo rin mag-set ng boundaries, i-unfollow ang toxic pages, i-mute ang nagsasabi ng negativity, at limitahan ang oras sa social media. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil gusto mong protektahan ang sarili mo. Ganon rin sa trabaho, kung pwede maglaan ng oras na hindi ka mabombard ng emails o messages na puro pressure lang. At huling bahagi ng mental model design, routines. Ang mga maliliit na practice gaya ng pag-journal, gratitude reflection, visualization, at simpleng paghinga ng malalim ay nagbubuo ng resiliency sa utak mo. Parang training sa katawan, pero para sa isip. Kapag regular mo itong ginagawa, unti-unti magiging natural sa'yo na i-handle ang negative thoughts at hindi na sila kasing lakas noon. Habang sinusubukan mo lahat ng ito, makikita mo ang isang pattern. Hindi ang utak ang dapat mo labanan, kundi ang reaksyon mo dito. Kapag may negative thought, hindi mo kailangang panic o i-dismiss agad. Distansiya, putulin ang cycle kung kailangan, kumilos kahit maliit, i-record at suriin ang iniisip mo, at ayusin ang kapaligiran mo para hindi ka basta-basta maapektuhan. Sa proseso, natututo kang mag-focus sa controllable at unti-unti, mas malinaw at mas matatag ang mindset mo. Hindi laging madali. May araw na babalik ang negativity, may araw na pakiramdam mo, wala kang energy para gumawa.
Pero dito pumapasok ang Stoic mindset. Hindi mo kailangan maging perfect. Hindi mo kailangan laging panalo sa bawat thought. Ang mahalaga, may disiplina ka sa sarili mo para bumangon at subukan ulit. Gaya ng sabi ni Epictetus, hindi mo kontrolado ang mangyayari sa'yo, pero kontrolado mo ang reaksyon mo. At minsan, sapat na iyon para maging malakas ka sa gitna ng gulo ng isip mo. Ngayon, napunta na tayo sa huling bahagi, pero hindi ibig sabihin mahina na ang dating. Dito natin talagang mararamdaman kung paano nagsasama-sama ang lahat ng natutunan natin para mapatahimik at mapalakas ang isip mo. Kung nakapansin mo, sa bawat hakbang, laging may pattern. Obserbahan mo ang iniisip mo, kumilos ka, at ayusin ang paligid mo. Parang nagtatayo ka ng isang maliit na inner citadel, isang lugar sa loob mo kung saan ang kapayapaan at kalinawan ang namumuno. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo na gusto kong iwan sa iyo ay, ang mga iniisip mo, hindi ikaw. Hindi ibig sabihin na kapag naisip mo na hindi ko kaya, ay totoo iyon. Isa lang itong bisita sa utak mo. Pinapakita lang nito kung paano ka natututo at nasusubok. Kapag natutunan mong bigyan ng distansya ang mga bisita na ito, hindi mo na kailangan labanan ang sarili mo. Pwede mong sabihin, "Salamat sa paalala, utak, pero hindi ko ito papayagang mangyari ngayon." Dito mo makikita ang kapangyarihan mo sa tunay na anyo. Habang ginagamit mo ang cognitive diffusion at pattern interruption, mararamdaman mo rin ang lakas ng aksyon, behavioral activation. Maliit man o malaki, bawat kilos mo ay nagpapatibay sa isip mo. Kahit simpleng paglakad sa labas o pag-aayos ng mesa, unti-unti nitong pinapatunayan sa sarili mo na kaya mong kumilos kahit nahihirapan. Ang mga maliliit na tagumpay ay nagiging ebidensya. Kaya ko pala. At kapag naipon ang mga ebidensya, ang negative thoughts na dati ay parang malalakas na alon na parang biglang humina. Nagiging konting alon na lang sa tabi ng dagat ng positibong karanasan mo. Sa thought recording, natutunan mo rin na hindi lahat ng iniisip mo ay totoo o kapaki-pakinabang. Kapag isinulat mo at tiningnan ang ebidensya, makikita mo kung alin ang opinyon ng utak mo at alin ang totoong katotohanan. At sa prosesong ito, natututo kang maging mas malinaw, mas maingat, at mas mapanuri. Hindi na basta-basta sumasama sa emosyon lang. Parang nagiging detective ka sa sariling isip mo, tinitingnan kung alin ang totoo at alin ang haka-haka.
At kapag nasanay ka rito, ang dating malalakas na negatibong kwento ay nagiging simpleng obserbasyon lang. Nakaka-relax, hindi nakaka-stress. Pero hindi lang sa loob mo nakasalalay ang pagbabago. Ang kapaligiran mo, pati ang routines mo, ay sobrang lakas ng epekto. Kaya mahalaga ang mental model design. Ang malinis at maayos na bahay o kwarto, ang boundaries sa social media, ang mga simpleng rituals gaya ng journaling, gratitude reflection, or visualization, lahat ng ito ay nagpapalakas sa iyo nang hindi mo namamalayan. Sa puntong ito, parang nagtatayo ka ng protective shield na automatic na tumutulong sa iyo na manatiling malinaw at kalmado. Hindi ka na basta-basta nadadala ng bawat balita, opinyon o ingay sa paligid mo. Ang default na estado mo ay mas payapa, mas malinaw, at mas nakatuon sa controllable aspects ng buhay mo. Ngayon, baka may tanong ka, pero paano kung bumalik ang negativity? Ano kung may araw na pakiramdam ko wala akong energy para gawin lahat ng ito? Simple lang. Hindi mo kailangan maging perfect. Hindi mo kailangan laging panalo sa bawat laban sa isip mo. Ang mahalaga ay may disiplina ka sa sarili mo na bumangon at subukan muli. At isa pang mahalagang bagay, maging mabait sa sarili mo. Minsan, mas mahirap sa atin ang maging gentle sa sarili kaysa sa iba. Pero kailangan mong tandaan na hindi ka kaaway ng sarili mo. Hindi ka nagkakamali sa bawat pagkakataon na nabibigo ka sa iniisip mo. Ang failure, disappointment, o negative thought ay parte ng pagiging tao. Ang tanong lang, paano ka tutugon? Paano mo haharapin ang mga ito ng may malinaw na isip at may positibong aksyon? Dito mo makikita ang tunay na lakas. Ang huling paalala ko sa iyo ay simpleng konsepto, pero napakalakas. Consistency. Hindi mo kailangan gawin lahat ng sabay-sabay o ng perpekto. Parang pagtatanim ng punla, unti-unti itong lalago, unti-unti itong magiging puno. Sa simula, mahirap pansinin. Pero kapag lumaki na, hindi mo na maikakaila ang lakas at ganda ng bunga. Kaya sa huli, tandaan mo, hindi ikaw ang mga iniisip mo. Kaya mong putulin ang cycle ng negativity. Kaya mong kumilos kahit maliit. Kaya mong suriin at i-challenge ang mga iniisip mo. At kaya mong ayusin ang kapaligiran mo para suportahan ang positibong mindset. Ang lahat ng ito ay Stoic-inspired, pero napaka-praktikal sa araw-araw na buhay para sa trabaho, pamilya, relasyon, o kahit simpleng pakiramdam mo lang sa sarili mo. Tandaan mo rin, hindi tungkol sa pagiging perpekto, hindi tungkol sa hindi pagkakaroon ng problema.
Tungkol ito sa pagiging aware sa sarili mo, sa pagiging responsable sa reaksyon mo, at sa pagpili ng aksyon na magpapalakas sa'yo. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, sa bawat sandaling kumikilos ka at nagmamasid sa sarili mo ng may malasakit, unti-unti kang nagiging mas malakas, mas malinaw, at mas resilient. Parang sinabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kung kaya mong ayusin ang kalidad ng iniisip mo, unti-unti, babalik ang kapayapaan at kasiguruhan sa loob mo. Kaya ngayon, simulan mo na. Isipin mo, kahit 2 minuto lang sa isang gawain, kahit isang pahina lang ng journal, kahit isang maliit na pagbabago sa paligid mo, lahat ng iyon ay hakbang patungo sa mas malinaw at mas matatag na isip. I-share mo na rin ang karanasan mo sa comments dahil marami rin ang pwede matuto sa'yo. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mas marami pang practical tips para sa buhay, mindset, at resilience. At sa wakas, isang huling paalala. Ang paglalakbay na ito ay hindi laging madali, pero bawat hakbang na ginagawa mo, bawat sandali na pinipili mong maging aware at kumilos, ay nagpapatibay sa'yo. Hindi mo kailangan perpekto, hindi mo kailangan laging panalo, pero sa bawat kilos at obserbasyon, unti-unti kang nagiging mas malakas. Kaya patuloy ka lang, magtiwala sa sarili mo, at huwag hayaang panghinaan ka ng loob ng negativity. Ang pinakamagandang bahagi ng buhay mo ay nasa unahan pa. Keep moving forward at tiwala, kaya mo yan.